Hmm, kinasta niya.
Dati may ano nang Managipit
<laughs>
Ito ba yung dati?
ko. Ang kalolan niya, suring.
Ah, ito yung dating bahay namin.
Istar ka mo din sa na?
Mm-mm.
Kan uya suring bagay ni dati sa una.
Pero kung may ito ng bata ko, mas gad mama ho, makadto pa Manila,
Ito yung aming bahay noon, lugar na maliliit pa kami na aming tinitirhan.
Yan na.
Ayan.
Pre.
Hintay mo ti Jolie, kaya kung mag-uli siya.
Ah.
Bulok na doon ang ano.
Di ba ito naman yung uh, bahay ng mga Fajardo?
Oo.
Na ano? Sila Ferdinand ba yun?
Oo, dati. Bubot na na doon.
Oh, ang dami na palang mga bahay. Ayan, dito ako sa aming probinsya, sa Paco. Ito yung aking hometown. Siguro mga fifteen years ako bago ako nakabalik dito. Ang tagal. Ayan.
Ingal.
Sariwa ang hangin dito, presko, di katulad dun sa Maynila. Masyadong crowded at traffic. Grabing traffic. Na ano, pandesal. Malunggay pandesal. Ayan, nakikita mo, yan yung mga kasama ko. Naglalakad-lakad. Nalala ko dito, yung ano, karabaw. Hindi ni kami nag-ano ng karabaw nun eh, yung
Oy, naglanit-lanit na.
<laughs> para kadali pa lang, naglalanit na.
Mama talaga na pakiramdam mo.
Mao yun ang balayta.
Ano ba ng balay mo?
Hmm, lupa na.
Ano, ano pa?
Buhay na balay yun.
Ha? Oo, sa balay.
Lupaan ng balay niyo. Hindi na.
Pupunta kami dito sa aming bahay, pero walang nakatira. Masyado nang masukal, puro mga